Pangarap ko ay ibig. Tara na guys, kain na tayo. Ayan, ang aking pagkain guys. Pasensya na kayo at talagang masakit ang mata ko kaya mag-antipara ako. Ay, naku, wala akong kilay ngayon. Hindi ako nagpaganda dyan. Ayan ang aking food. So, kain tayo. Kain tayo guys. Wala, wala ma. Kailangan ko ng kanin. Hindi talaga maganda magkain pag walang kanin guys. So, ayan, kakain na po ako. Mm. Hala nga, oy. Ma maano? Korean kasi ito guys. Tapos ano siya, maanghang. So, gusto-gusto ko to pag ano, mayroong mga gulay. Pag walang gulay niya ako, ayaw ko. Kasi ano, ang anghang at saka ang init. So, minsan, kapag masyado tayong, pag na-short tayo, wala tayo ng pera, no? Iniisip natin sa bahay, ano ba ang lulutuin natin? May kanin tayo, wala tayong ulam. Pwede naman po, bumili po kayo ng noodles. Tapos, kung isa lang ang noodles, kasi masyadong mahal ang noodles ngayon, fifteen to twenty-five pesos yata ang isa. Bakit hindi niyo po lagyan ng itlog? Lagyan niyo po ng maraming gulay. Sa isang pamilya, kayang kainin yung isang, isang pirasong noodles lang po. May mga anak kayo? Lagyan niyo po ng mga sangkap. Tulad ng mga gulay, guys. Eh, kahit ano-anong gulay ilagay niyo. Para dumami lang po. <clears throat> So, yung mga anak, nyo pwede nang kumain ng kanin na mayroong sabaw, na may noodles, na mayroong pang uh, gulay. Huwag puro lang ano. Kasi pag puro lang talaga noodles, nakakasama po yun. Hindi po maganda palagi tayo magkain ng noodles. Masarap pa rin yung mayroong mga gulay. So, pwede nyo ito lagyan ng gulay, guys. Mm.
Sarap. Dami ako eh. Ayan. Basta merong ano, gusto-gusto ko. Kukuha pa ako ng kanin guys kasi hindi talaga ako nabubusog pag ganito lang. Gusto ko yung may kanin. Kasi pag may kanin, parang ang sarap-sarap kumain. Sarap talaga. Mm.